Hop, hop. Hey yo mga karabas! Dahil wala tayong rabas ngayon, may gagawin ako. Ano to, parang ensalada. Pero ensalada na parang, ewan ko, parang salad. Tinuro sa akin ng mama ko. So, gagawa tayo ng healthy dish ngayon. So, ang mga sangkap niya, apple, mangga. Mas maganda kung may maniba lang kayong mga mangga. Mas maganda yan. Tapos, pipino, pineapple tidbits. Okay rin kung may sariwang pineapple. Yung fruits talaga, sariwa. And then, pineapple juice. Yan, yun ang mga sangkap. So, una natin gagawin mga karabas, babalatan muna natin itong lahat. So, unahin ko na itong pipino. Balatan ko muna itong pipino. Actually mga karabas, pwede namang hindi na to balatan na pipino. Para may pagkagat mo may crunchy na konti. Pero mas gusto ko lang na binabalatan siya. Next mga karabas, itong mangga naman ang babalatan ko. Ito kailangan talaga itong balatan. Kasi pangit yung texture pag hindi nyo binalatan. Next mga karabas, apple naman, babalatin din natin. Kailangan din natin itong balatan mga karabas kasi pangit yung ano nito, texture pag may balat. Tsaka may ano to, yung balat nito parang may yung wax. Di ba pag binibili mo sa palengke, parang may wax na coated wax tong balat ng mansanas. Kaya kailangan nating balatan to mga karabas. After natin siya mabalatan lahat mga karabas, ay gagayatin naman natin siya ng maliliit na pa-square na gayat. Okay mga karabas, unahin natin yung mangga. Yan, pa-cubes na ganyan. Basta mag-shape siya na parang square, pa-cubes. Yan, okay na to mga karabas, ganyan. Next mga karabas, apple naman. Pero bago nyo siya gayatin ng pa-cubes, tanggalin nyo muna yung dito sa gitna, yung buto. Kasi FYI lang mga karabas, itong buto nitong mansanas nakakalason to. Kaya kailangan nyo tanggalin to buto sa gitna. So, gayatin na natin ng pa-square. Ganito muna.
Tapos, ganyan. Tapos, next mga karabas, itong pipino naman. Gayatin din natin ng pa-cubes. So, pati po itong tidbits, gagayatin din natin ng maliliit. Kasi sobrang malaki siya. Ayan. So, after natin magayat lahat mga karabas, ay paghalo-haloin na natin lahat ng ingredients. So, kahit alin lang mauna. Pipino, mangga, next, apple, and then, tidbits. Yan, tidbits. After ng tidbits, lagyan natin ng pinch of salt. Pinch! English yon mga karabas. Quality yon. Konti lang, konti lang na asin yan. And then, pepper, black pepper powder. Konti lang din. Yan, ganyan lang. Konti lang. Yung sabaw kanina ng tidbits, lagay natin. And then, yung pineapple juice. Yan. Baka naman. <laughs> Okay. And then, haluin na natin mga karabas. Yan. Para magsama-sama lahat ng ingredients na nilagay natin. Then, takpan natin mga karabas. Tapos, ilagay muna natin sa chiller. Mga ilang oras. Tapos, pwede na to. Mas maganda kung 24 hours magdamag. Ilagay na muna natin dito sa ref mga karabas. Kasi mas masarap siya na malamig. Kain tayo mga karabas. Healthy muna. Ensalada. Fruit ensalada ang tawag daw dito. Fruit ensalada. Mmm. Hop. Hop. Mmm. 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 Mmm.
Ayos. Paano mga karabas, sa susunod ulit na video. Adios!